Mayroon po ba kayong problemang pangkalusugan, mga kapatid? Lalo-lalo na kung ang mga babae o mga nanay na nagpapasuso ay kukunti ang gatas o mahina ang gatas. Samantalang ito napakahalaga na pag, pag-aalaga ng sanggol yung pinapasuso sa suso ng nanay. Ito po, makakatulong na ito. Kayo po ba'y may problema, minamahal ko mga kapatid, na ang inyong atay ay nababalot ng taba o ang inyong atay ay merong inflammation, may pamamaga, o ang inyong kidney ay may problema, ang inyong bituka ay may problema kayo sa bituka, mga mga bukol sa matres. Ito po, makakatulong ng malaki ang pagkain ng binulanglang na laman ng buko. Ang procedure mga kapatid, kunin niyo yung laman ng buko, inyong bulanglangin lang ha, ilagay nyo lang sa kaserola, pagkatapos pwede nyo, parang gulay talaga, ginulay na buko mga kapatid. At pag yung, yung laman niya ay napabulakan nyo na, kasama na yung mga rekado, ay ilagay nyo na yung dahon ng malunggay. Ito talagang to, itong dalawang ito, itong buko at saka dahon ng malunggay, napakagandang kombinasyon para po sa maayos na pagpapasuso ng nanay sa kanilang sanggol. Ang suso ng nanay ay mapupuno ng gatas, mga kapatid. Ang mga anak ninyo na sumususo sa nanay, mga kapatid, ay safe. Hindi po siya basta magkakaroon ng malalang mga sakit sa kanyang pag, uh, paglaki o sa pag-edad niya. Maliban na lang kung ang bata paglaki niya ay matutong uminom ng alak, matutong manigarilyo, matutong magkaroon ng bisyo, mga kapatid. Pero kung wala, tapos ang nanay laging kumakain ng ganito, binulang lang na buko na may kasamang dahon ng malunggay o dahon ng kamote, ano pa mga mga gulay, mga kapatid, ako'y naniniwala na pag ito po'y magagawin nyo ng buong sikap, ito'y makakasumpong kayo ng pagpapala sa Panginoon. Kung inaakala po ninyo, mga kapatid, na ito po'y malaking tulong sa inyong kalusugan, pwede po bang pakishare po ninyo para po makibahagi naman ang iba sa mga pagpapalang kaloob ng ating Diyos. Akin din pong ipinapayo na kung nais ninyo magandang reaksyon sa inyong kalusugan, magandang reaksyon ng ginulay nitong buko kasama ng mga gulay na ito, mga kapatid, iwasan po ninyo ang madalas sa pag-inom ng kape, madalas na paninigarilyo, pag-inom ng alak at pag-inom ng soft drinks, sapagkat ito po isang malaking hadlang para sa kinakamit ninyong kalusugan. Mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pag-like at panonood ng ating mga videos. Salamat po sa pag-share po nito. Aking patuloy na ini-encourage kayo na panoorin niyo po marami pa nating mga videos. At sa mga bago nating followers, maraming maraming salamat sa pagpa-follow po ninyo ng ating Facebook page. Ini-encourage ko na rin po kayo na paki-follow na rin po ninyo ang ating isa pang Facebook page, ang Buhay at Kalusugan Ministry. Pagpalain po kayo ng Panginoon.